KaJali, magpa-pray po muna tayo.
O ayan mga KaJali, kasama ko po yung mga bulilit din po sa Promised Land. Kaya ayan, gusto ko pong ipakilala po sa inyo ang anak po ni Ate Chris. Ang kanya pong anak na pinakamaganda dito sa balat ng Mapanique.
Ayan.
Okay ba?
Apa.
Ayan. O sige, o sige, mag-pray ka na.
Ah, sige.
Lord, na po, bigyan niyo po akong pagkain na mas masustansya. Sana, huwag niyo po kami pababayaan. Sana po lahat po ng na-wish ko, tatanggapin niyo po. Sana po, bigyan niyo po ako ng chocolate. Bigyan niyo po kami ng pagkain sa lamesa. Bigyan niyo po kami makakain araw-araw para lalong mabusog. Amen!
Amen! Ay, napakaganda ang pray.
Ba talaga yung apo ko, pagkain talaga ang wish niya.
O sige. Ate Chris, sandok mo na sila.
Puro pagkain.
Mm.
Ah, kumain na kayo. Ano, Krista, iniling mo? Chocolate? Kaya napupudpud ang mga ngipin mo, ah.
Chocolate! Yummy chocolate!
Ngayon po mga KaJali, wala po si Albert po ngayon dito.
Bigyan mo yung kapatid mo ano.
Kasama po siya ni Tatay Ram po niya.
Kain.
Ba't nga ng ano yung platitong isa?
Kain po mga KaJali. Kain po mga KaJali.
Mm. Yeah.
Kain po mga KaJali.
Yan, tama yan. Ganyan kaya nga lagi.
Magsawsaw na kayo.
Oo.
Ay, ano mo yung tinik nito? Yung anak mo baka matinik.
Marunong yan.
Ano yan?
Laking probinsya, paano?
Hindi si Krista.
Oh, hati-hati kayo sa sawsawan.
Ay, meron pa rito ano, oh, itlog.
Hop.
Sino may gusto na itlog? Ay, alam ko, siya po gusto to.
Walang kamata yung itlog.
<laughs> Alam kamatayang itlog ito, kahit oras-oras. Ah. Kunin mo po.
Ba't yung anak mo, Chris, pinapabayaan mo?
Hindi.
Pinapabaya. Eh, tingnan mo, payat-payat na.
Love ako ni Mama.
Ha?
Love ako ni Mama.
Mm.
Ano daw?
Pinababayaan mo yung anak mo, ata.
Pero pahingi akong ulam si Tatay Dek.
Hindi, love ako ni Mama.
Mm. Ano pa? Malilit kayo, malalaki na rin kayo. May tilapia pa ba dyan?
Marami!
Ay, bigyan mo si ano, bigyan mo si ano.
Marami tayo sila. Oo.
Ayan, nakagayak po si Nanay Carmen. Kami po aalis po muna kasama si Chris.
Hello po.
Ayan, si Chris. Nay, sakay na tayo na. Kami po'y mamamasyal po muna. Magwi-window shopping po muna si Nanay Carmen. <laughs> Mag-hello ka, Nay.
Hello po.
Hello po.
Yan. Hawakan mo, Chris, itong ating camera.
Ay, sandali, Charles. Iwanan ko Charles, ha?
Yan, sa wakas po, nabuo na po yung aking service ng... Yan po kasi yung aking service po dito sa barrio po. Nagawa na po kahapon, kaya maipapasyal ko po si Nanay Carmen sa San Ildefonso. Yan, Chris. Be, alis muna kami ha.
Ha?
Alis muna kami.
Sama ba kayo?
Gusto mo pa ba sumama?
Iniwala ko ng aking ampalaya.
Kaya nga. Nabanggit ko nga ang tatanim mo yata, binabalak mo siles. Tama nga ba?
Ha?
Tama. Sila ilalagay mo ngayon?
Ah, hindi. Meron tayong planong gagawin dyan, mga Jolly.
KaJali.
Meron po tayong...
Ah.
Si Nanay Carmen, where you are go? Nanay Carmen, where you go?
Palengke po.
Palengke!
Ha?
Mag-window shopping daw po.
<laughs> Magwi-window shopping la.
Mag-window shopping? Tama naman yan. Isasama niyo si Nanay Carmen. Eh, kadalalakad kayo.
Ay, Nay! Nanghingi ka ng pera.
Ha?
Pambili sa window shopping.
Sandali lang. Ano Nanay Carmen? Saan ka pupunta?
Mag-window shopping po.
Window shopping? Ah?
Bigyan mo raw pambili.
Eh, manghingi ka.
Ah, Nay, manghingi ka para may pambili tayong pang window shopping mo.
Oh. Pumalag kang ganun. Pengi po ka pambili pang window shopping.
Nakakahiya naman.
<laughs>
Hindi pwede. Ano, may pera ko. Sige. Sige, hingi ka.
Hindi, manghingi ka, Nay.
Sige.
Manghingi ka.
Hingi ka.
Bibili tayo ng maraming pagkain.
Eh, siyempre humingi ka. Oh. Pengi tatay dito ng pang window shopping ka mo.
Tatay dito po, hingi ng pang-window shopping.
Ay.
Ay, may nakalawit na nanay, oh.
Hindi, may pera pa ako eh.
Ano yan?
Nanay Carmen, ah.
Ay, be, kakasya ba?
Thank you po.
Nay, ano bibili natin yan?
5, 10, 11, 12, 13. Kulang ba yan?
Po, thank you po.
Kulang yan?
Ano mabibili natin, nanay?
Parang kulang yan?
Kulang yan.
Kulang? Oh.
Hindi ko po alam.
Oh. Nanay Carmen, oh, pang window shopping mo.
Ay, printing heaven. Printing heaven, ayoko.
Oh. Ah, bakit?
Ay, naku, printing heaven ba naman heaven yung printing?
Hindi.
Hindi langit nga ang printing, pati sa likod. Eh.
Bakit naman kasi pinalitan ng ibon eh? Natakot tuloy si Nanay Carmen sa 1,000 eh.
<laughs>
Oo nga.
O ito na lang, ganyan mo na lang hawakan.
Ganun na, nanay.
Oo.
Oh, pag ganun yan.
O ganyan, o ganyan na.
Huwag na.
O, bili mo akong pasalubong ha.
Hawakan mo. Ala tayong pambabayad sa window.
O, bili mo akong pasalubong na.
Huwag na ako maghawak.
Hindi, sige.
Ito.
Pwede yan.
Hawakan mo na, yan.
O yan. Uy.
Oo, ganyan hawak mo na pambabayad natin sa mga bibilin mo.
Baka malaglag yan, Nanay Carmen ha. Uy, at saka ano, tignan niyo si Nanay Carmen, baka yan maligaw yan sa bayan.
<laughs> Sa palengke nga raw kami pupunta.
Nanay Carmen ha. Nanay Carmen. Nanay Carmen, pasalubong ha.
Ano gustong pasalubong? Ano pasalubong na bibilin mo, nanay?
Anong pasalubong po ay bibili eh?
Na, bahala ka, ano yung gusto mo. O sige, para makabalik kayo agad.
Ah, sige, sige. We-window shopping muna kami.
Masaya naman ako, sinasama niyo si Nanay Carmen pag ganyan mga ganyan lalakad para hindi siya nainip.
Oo.
Hmm.
Tara na, tayo na, Chris. Ngayon po, nandito na tayo mga KaJali sa DB Mart. Nay, tayo, tayo. Magwi-window shopping tayo. Lagay ko sa'yo ito, Nay, ha? Para pag gusto mong magsalita, nandyan lang. May sabon ka sa bahay?
Po.
Sabon.
Opo, meron po.
Ay, kasi magbili tayo ng sabon. Lagayan ng tubig mo. Ay, makakabili ka na, nanay, ng tasa. Diba gusto mo ng tasa? Yung mug.
Opo.
Bili tayo na. Ayan, nanay, may magagandang mug, oh. Pili na. Nay, pili ka kung anong mug ang gusto mo.
Hindi ko alam ito.
Yung sabi mo gusto mo may sarili kang mug.
Eh, tama na yung ano na lang ko.
Ito. Nay, pili ka.
Sige, pwede na yun.
Ano, ayan, ikaw pumili ng ano, yung maganda.
May today's grade. Heaven niya, langit yan ako.
Ha?
Pagbintangan ako ng heaven.
Hindi. Anong level? Anong gagawin natin? Aeroplane eh.
Ayoko po.
Ay, yan, nanay, na ano mo. Tapos, ito yung,
Sige, wag na. Ito na lang.
yan, magkano, ano kaya, nasa kaya yan. Kano kaya yung ganito? Parang isang set to. Ang ganda na napili niya, oh.
Nay, sukat mo. Wow! Wow, Nay, ang ganda. Anong kulay ang gusto mo? Yan?
Ito na.
Anong kulay gusto mo? Eto, merong ibang kulay.
Hindi, ito na ito.
Ah, sige. Lagay mo ito na. Alin? Ito? Black, ha?
Meron pa akong panty.
Hindi nga, bibilhan nga kita. Ano na, gusto mo? Gusto mo yan? Ah, bibili na natin yan.
Thank you po.
Ah, sige, sige. Galing talaga ni Nanay Carmen pumili. <laughs> Eto, red. Nay. Ano? Ito, ayaw mo?
Ito na lang tsinelas na to.
Hindi, para meron kang pang anong tsinelas, Nay. Kailangan yung sakto lang sa'yo. Nay, eto, isukat mo nga ito. Eto, isukat mo lang, Nay. Hahanap ako ng size nito. Ay, mali yata. Ito.
Patingin. Ayan, kasya sa'yo. Isukat mo na yan. Ipasok mo kasi mabuti. Ito, kaya ito. Ayan. Ganda.
Ang kinis na pa natin.
Oh, kinis nga. Maputi pa sa paa ko eh. Ayan, okay na to, Nay. Okay na sa'yo kulay. Bagay naman sa paa mo, Nay. Ano pa na yung ano mo? Sige, sukat mo. Wow, ang ganda rin sa paa ni Nanay Carmen.
Ito na lang.
Pakita mo, Nay, sa kanya.
Ito na lang.
Oh, yan na lang. Hindi na to. Talaga, kagaling ni Nanay Carmen talagang pumili.
Sukatin mo nga ulit, Nay.
Sukat mo nga, Nay. Pakita mo raw sa kanya. Ang ganda, bagay sa paa niya.
Maputi kasi pa niya eh.
Pumili ka pa ng ibang pink. Huwag yan.
Hindi, ito na.
Okay, ito, oh.
Ah, ayoko niyan.
Nay! Hindi ko type yung kinuha mo. Hindi maganda.
Bibilihan mo ko ng ilan? Oh, ilan pipiliin ko?
Isa lang.
Ay, isa lang, ito na lang.
Yan na lang. <laughs>
Oo. <laughs>
Ang kinuha ni Nanay. Nay, seryoso ka dito?
Oo, dahil walang alphabet eh.
Ah! Nay, suotin mo nga.
Siya. Sinuot ko na nga.
Sige, patingin.
Oo.
Ay, ako minute. Okay. Okay.
Thank you po.
Ayan. Ano masasabi mo, Nanay, sa mga kadyali at nakapag-window shopping ka na?
Ito, maraming salamat po. At magandang umaga at tanghali po. Salamat at nakabili kami ng kung anong abobot at saka damit. Salamat po.
Yan. At ngayon po, mga kadyali, uuwi na po kami. At masayang masaya po si Nanay Carmen. At nakapamili siya ng mga pangailangan. Magaling po mamili si Nanay Carmen. Talagang iniisa-isa niyang mabuti yung mga pinipili niya. Mamaya po, i-update po namin kayo kung ano po yung mga pinamili niya.
Ayan.
Ang galing ba ni Nanay Carmen mamili ng ano?
Na,
Ayan, yung mga pinamili niya.
ano ba pinamili mo, Nanay Carmen?
Pakita mo raw, Nanay Carmen, kung ano-ano yan.
Ha? Damit?
Tsinelas.
Na yan, oh.
Oo.
Yung picture dito yan sa bahay. Yan.
Pwede na sa kwarto niya ilagay.
Mm. Ano mga pinabili niyo?
Ano, may hinanap siya kanina doon sa TV Mart.
Damit po. Damit po.
Oo.
At saka tsinelas.
Oo, tama yun.
At saka lalagyan po ng tubig.
Ay, Nanay Carmen, pakita mo yung pampaganda mo.
Ah, dadala.
Sa kanya din yan, lalagyan ng abo-abubot niya daw.
Ah.
Lalagyan ng mga abubot niya. Tubig, salamin.
Oo.
Salamin mo na, isukat mo. Pakita mo kay Teklits. At pink na pink yan.
No.
Oo,
No?
<laughs>
bagay.
Nay, humarap ka nga dito, patingin nga.
Oo.
Dito, Nay.
Tama-tama yung dati. Oo, ganun.
Ayan. O, yung isa. Siya ang namili niyan lahat.
Bagay.
Patingin, Nay. Kung bagay talaga.
Oo, sige.
Bagay di ba po?
Galing talaga ni Nanay Carmen mamili.
Nay, nagkasya ba yung pera mo naman?
Nagkasya naman. Ay, kulang pa.
Ay, kulang pa. May utang pa ako. Magkano utang ko?
Ano po? Hindi ko po alam.
Oo.
Pinakita mo sana, Nanay, yung resibo mo. Nasa yung resibo para makita niya kung magkano kulang niya.
Ito yung resibo ni nanay para may utang pa siya sa'yo. Tingnan mo.
Magkano ba pinagbilan? Kaya ako pa may utang. Kaya na ako 1,000, may utang pa ako.
Singilin mo yun, Nay, ha? Nay, may utang sa'yo.
Ayan, ikaw pa ngayon ang may utang.
Oo, sige.
Anas, Nanay, sasabihin mo kay Teklit.
Thank you po very much. Bigay niyo po pera. Nakabili ako ng pampaganda at damit. At lalagyan po ng kape.
Oh. Mm.
Salamat po.
Walang anuman ta, Nanay Carmen. Oo.
At bumili pa yan, namili siya panty at bra.
Ay.
At meron din panty bra.
Oo.
Ang ganda talaga napili ko.
Oo. Akala ko hindi ka na nagpapanty.
Minsan.
Oo.
Akala ko sila.
Galing ni nanay nga mamili. Piniposta niya, alam na niya yung kung ano-ano yung mga kukunin niya, yung pangangailangan niya sa pang-araw-araw. O sige, Nay. Yung panty, Nay, huwag susuotin ng hindi pa nalalabhan, ha?